Sarap ng ulam namin. Ano to? Uh, sinigang na baboy. Sinigang sa kamatis. Sarap, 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 sarap. Tikman natin. Mmm. Sobrang sarap, guys. Mapapa, mm, kasasarap. <laughs> Sobrang sarap talaga. Tingnan mo. Ang lambot. Ano to is rib, spare ribs. Yung mga tira-tirang buto, guys. Sarap. Mm. Kain na tayo. Kain na na. Grabe, kulo, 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 kulo. Grabe ang pagkulo. Oh. Sobra. Sobrang sarap nung ano. Pag ganito ang kulay ng sabaw. Mm.